Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa kwento ng isang North Korean secret agent na kailangang magsagawa ng misyon sa South Korea para iligtas ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Kapag hindi lang South Korean police ang kalaban niya, makakaya ba niyang tuparin ang misyon at iligtas ang kanyang kapatid? Alamin natin sa Commitment. Nagsisimula ang pelikulang ito sa pamamagitan ng pagpapakita sa isang lalaking nagngangalang Lee Young-ho, na umiinom ng soju sa isang maliit na tindahan na pag-aari ng isang matandang babae na isang North Korean spy, gayon din si Young-ho na isang North Korean intelligence agent. Katatapos lang niya ng secret mission sa South Korea. Ngunit sa kanyang pag-uwi, siya ay napapaligiran ng South Korean police. Si Young-ho, na nasa isang sulok, ay hindi nagpapakita ng anumang pagtutol at nagnanais na isuko ang sarili. Gayunpaman, siya ay binaril patay dahil sa pagpapakita ng kahina-hinalang saloobin. Ang eksena pagkatapos ay lumipat upang ipakita ang sitwasyon sa isang bilangguan kung saan ang magkapatid na nagngangalang Myung-hon at Hae-in ay naghihirap dito. Si Myung-hon at ang kanyang kapatid na babae ay sadyang inilagay sa bilangguan bilang isang garantiya na ang kanilang ama, na si Young-ho, na nasa isang misyon sa South Korea. Ang superior ni Young-ho, si Colonel Moon Sang-chul, pagkatapos ay ipinatawag ang labing siyam na taong gulang na si Myung-hon, at nag-aalok ng kalayaan para sa kanyang sarili at sa kanyang kapatid na babae kung handa siyang maging isang secret agent ng North Korea. Pagkalipas ng dalawang taon, ipinakita sa eksena ang isang North Korean secret agent na may palayaw na Big Dipper mula sa Unit tatlumpu't lima. Si Big Dipper ay itinalaga na alisin ang lahat ng North Korean spy agent mula sa Unit walo dahil ang mga paksyon ng gobyerno na tumatakip sa kanila ay laban sa isa't isa. Sa kabilang banda, sa wakas ay dumating si Myung-hon sa South Korea upang isagawa ang kanyang misyon. Si Myung-hon ay inampon ng mag-asawa na nagtatago rin bilang mga espiya ng North Korea. Kalaunan ay pinalitan niya ang kanyang pangalan ng Kang Deho. Upang maperpekto ang kanyang pagbabalatkayo, nag-aaral si Deho sa isang mataas na paaralan na hindi kalayuan sa kanyang tinitirhan. Pagkatapos magpakilala sa harap ng klase, umupo siya sa tanging bakanteng upuan sa tabi ng isang tahimik na estudyante na nagngangalang Lee Hae-in. Nagkataon lang dahil halos magkahawig ang pangalan ng babae sa pangalan ng kapatid niya. Sa panahon ng recess, isang grupo ng mga delinkwenteng estudyante ang pumupunta sa mga upuan nina Deho at Hae-in. Balak nilang e-bully si Hae-in. Ang isa sa mga delinkwenteng estudyante ay kumilos ng palakaibigan kay Deho sa pamamagitan ng paglagay sa kanyang braso sa kanyang balikat. Gayunpaman, tinanggal ni Deho ang braso ng bully. Dahil siya ay mapangahas, binantaan nila si Deho at sinabihan siyang pumunta sa rooftop ng paaralan.
Sinisikap ng mga delangkwenteng estudyante na makipag-away kay Deho at kunin ang lahat ng kanyang pera. Sinisikap ni Deho na pigilan ang kanyang sarili na makipag-away dahil ang kahihinatnan ay magiging kakilakilabot. Gayunpaman, nauubos na ang kanyang pasensya, lalo na nang mahanap ng isa sa mga nambubuli na estudyante ang larawan ng kanyang pamilya. Sa inis, kinuha niya ang larawan ng kanyang pamilya at ligtas na itinago sa kanyang bulsa. Nang malapit ng bugbugin ng mga bully si Deho, dumating ang isang guro sa rooftop ng paaralan at pinaalis silang lahat. Pagdating sa bahay, nakatanggap si Deho ng isang pakete na naglalaman ng isang cellphone. Ilang sandali matapos itong i-activate, nakatanggap siya ng tawag sa telepono mula kay Colonel Mo na nag-uutos sa kanya na patayin si Big Dipper. Pagkatapos ay inutusan ni Colonel Mon si Deho na pumunta sa isang pharmacy at pastry shop na ang mga may-ari ay mga intelligence agent ng North Korea na Unit walo tulad niya. Kumuha siya ng baril na nakatago sa cake mula sa may-ari ng pastry shop para patayin si Big Dipper. Matapos makakuha ng impormasyon tungkol sa mga address ng mga tauhan ni Big Dipper, agad niya itong binisita at nakilala ang isang matabang lalaki na ayaw magbunyag ng anumang impormasyon tungkol kay Big Dipper. Hindi nakakakuha ng anumang impormasyon, pagkatapos ay pinatay niya ang lalaki. Inimbestigahan ni Deho ang mga gamit ng lalaki at hinanap ang address ng butcher shop na palagi niyang binibisita. Pagkatapos ay pumunta siya doon. Inabot sa kanya ng isang butcher ang isang papel na may plaka ni Big Dipper. Gayunpaman, nang malapit na siyang umalis, sinubukan siyang patayin ng lalaki. Ngunit madali niya itong talunin at kunin ang buhay ng lalaki. Long story short, nahanap ni Deho ang kotse ni Big Dipper at nagsimulang sundan siya. Habang nagmamaneho sa highway, tila napansin ng driver ng sasakyan na may sumusunod sa kanya. Pagkatapos ay pinabilis ng driver ang sasakyan, sinusubukang iwasan ang pagtugis ni Deho. Gayunpaman, nadulas ang sasakyan at tumama sa divider ng kalsada. Dahil ang insidente ng isang maliit na aksidente ay nakakuha ng atensyon ng maraming tao, hindi napigilan ni Deho na tumakbo palayo sa pinangyarihan ng krimen. Kinabukasan sa paaralan, nahuli ni Deho ang mga delinkwenteng estudyante na binubuli si Hae-in at dinala siya sa isang silid. Sa chemistry lab, kinukuha ng mga delinkwenteng estudyante ang lahat ng pera ni Hae-in. Sinubukan ng batang babae na labanan ang mga bully, ngunit aksidenteng napunit ang kanyang kamiseta at nakita ang kanyang damit na panloob. Si Deho, na nag-aakala na inaabuso ng mga delinkwenteng estudyante si Hae-in, pagkatapos ay binugbog silang lahat. Madali niyang natalo ang mga estudyanteng bully. Pagkatapos ay ipinahiram niya ang kanyang kamiseta kay Hae-in upang matakpan ang kanyang katawan.
Kinabukasan, hindi pumasok si Hae-in sa paaralan ng walang malinaw na paliwanag. Si Deho, na medyo nag-aalala tungkol sa kanyang kalagayan pagkatapos ng pambubuli kahapon, ay sinubukang alamin ang kanyang address sa pamamagitan ng mga delinkwenteng estudyante na madalas na nang-aapi sa kanya. Sa takot na mabugbog ulit sila ni Deho, sa wakas ay sinabi nila kay Deho ang address kung saan nagtatrabaho si Hae-in. Gayunpaman, nang dumating si Deho doon, sinabi sa kanya ng isa sa mga katrabaho ni Hae-in na huminto sa trabaho si Hae-in kahapon at nagpasyang huminto sa pag-aaral. Hindi nagtagal, binago ni Hae-in ang kanyang hitsura sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang buhok ng maikli. Pumunta siya kay Deho at ibinalik ang kanyang kamiseta. Pagkatapos ay hiniling niya kay Deho na magpanggap bilang kanyang kapatid upang siya ay matanggap na magtrabaho sa ibang lugar na medyo malaki ang sweldo. Masayang tumulong si Deho. Sinabi ni Hae-in ang tungkol sa kanyang sarili na namuhay lamang mag-isa at kailangang suportahan ang kanyang sarili pagkatapos mamatay ang kanyang mga magulang. Tila naantig at nakikiramay si Deho matapos marinig ang kanyang kwento, kahit na ang kanyang sitwasyon ay hindi mas mahusay kaysa sa kanya. Sa kabilang banda, tila alam na ni Big Dipper ang pagkakakilanlan ni Deho at natagpuan ang kanyang bahay. Nang walang karagdagang abala, agad na pinatay ni Big Dipper ang mga adoptive na magulang ni Deho at sinira ang lahat ng mga kayamanan sa bahay. Pag-uwi niya sa bahay, nabigla si Deho nang malaman niyang pinatay ang kanyang mga adoptive parents at naghihintay sa kanya sa bahay ang killer na si Big Dipper. Ang isang matinding labanan sa pagitan ng dalawang intelligence agent ng North Korea ay hindi maiiwasan. Pareho silang mahusay sa malapit na labanan at may napakahusay na kasanayan sa pakikipaglaban. Gayunpaman, si Deho ay lumalabas na nalampasan ang mas nakatatandang si Big Dipper at nauwi sa pagpatay sa kanya. Pagkatapos ay sinunog ni Deho ang kanyang bahay kasama ang mga katawan ng kanyang adoptive parents at Big Dipper upang walang maghinala. Dahil patay na si Big Dipper, ipinapalagay ni Deho na kumpleto na ang kanyang misyon. Sa layuning iyon, pumunta siya sa isang simpleng tavern na pag-aari ng matandang babae na nakita sa simula ng pelikula. Tila, bawat North Korean intelligence agent na nakatapos ng kanilang misyon sa South Korea, ay pupunta sa tavern na iyon upang bumalik sa kanilang bansa. Gayunpaman, bago ang babae ay nagbigay kay Deho ng inumin, siya ay nawalan ng malay. Kinabukasan, isang South Korean intelligence agent, si Jungmin, ang bumisita sa nasunog na bahay ni Deho upang mag-imbestiga. Nakita ni Jungmin at ng kanyang kapareha ang katangian ng paaralan na nakapin sa uniforme ni Deho mula sa mga labi ng apoy. Pagkatapos magsagawa ng pagsisiyasat, sa wakas ay matutuklasan na niya ang katotohanan tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ni Deho, katulad ng isang espiya ng North Korea na nagngangalang Lim Yung-hoon. Sa kabilang banda, ang matandang babae na may-ari ng tavern ay nag-aalaga sa nahihimatay na si Deho at naghahain sa kanya ng pagkain pagkagising nito.
Habang kumakain ng kanyang pagkain, sinabi ni Deho sa matandang babae ang tungkol sa kanyang pamilya. Pagkatapos ay ipinakita ni Deho ang larawan ng kanyang pamilya sa babae na agad na napagtanto na si Deho ang panganay na anak ni Lee Young-ho. Habang nasa tavern, nakatanggap siya ng pakete ng cellphone na nagpapahiwatig na hindi pa natapos ang kanyang misyon sa South Korea. Sa pamamagitan ng cellphone, tinawagan ni Colonel Moon si Deho at binigyan siya ng huling misyon bago bumalik sa North Korea at palayain ang kanyang nakababatang kapatid na babae. Inutusan siya ni Colonel Moon na kunin ang lahat ng mga kayamanan na nakumpiska ni Big Dipper at ng kanyang mga kasama noong nagnakaw sila. Ang pagnanakaw na tinutukoy ng koronel ay isang brilyante na nagkakahalaga ng halos apatnapung milyong won. Upang maiwasang tumalikod si Deho, nagpadala si Colonel Moon ng video recording na nagpapakita ng kalagayan ni Hae-in. Nang makita ang ngiti ng kanyang kapatid na babae, determinado siyang tapusin ang kanyang misyon at bumalik sa North Korea sa lalong madaling panahon. Hindi nagtagal, agad na tinungo ni Deho ang isang gusali na di umano ay lokasyon ng pagbili at pagbebenta ng mga brilyante. Tinalo niya ang lahat ng naroon at inagaw niya ang isang brilyante na nagkakahalaga ng milyon-milyong won. Nang gabing iyon, bumalik siya sa tavern upang magpaalam sa matandang babae na tumulong sa kanya para makabalik siya sa kanyang bansa. Naglalaan din siya ng oras para makipagkita kay Hae-in at magpaalam bago umalis papuntang daungan. Habang naghihintay ng barko na ihatid siya pabalik sa North Korea, sinaksak siya ng isang lalaki na nagsasabing walang ahente ang makakauwi. Sa kabutihang palad, nagagawa pa niyang lumaban at mapatay ang lalaki. Kasabay nito, nahuli ng mga espesyal na puwersa ng Intelligence Agency ng South Korea ang isang grupo ng espiya ng North Korea na nagkukunwaring mga residente ng South Korea. Lahat ng North Korean Intelligence Agents Unit eight ay inaresto, gayon din ang matandang babae na nagmamay-ari ng tavern. Nakita ni Deho na nasa paligid ng barilin ng pulis ang matandang babae dahil sa pagtatangkang lumaban sa pulis. Tahimik lang na umiiyak si Deho habang pinapanood ang kalunos-lunos na pagkamatay ng matandang babae. Sa kanyang pagkabigo at kawalan ng pag-asa, pumunta siya sa bahay ni Hae-in upang magtago. Pagdating doon, agad na tinulungan ni Hae-in si Deho at ginagamot ang mga sugat nito. Kapag natutulog si Deho, nanonood si Hae-in ng isang news broadcast sa telebisyon na nagbo-broadcast tungkol sa isang grupo ng mga intelligence agent ng North Korea na pumasok sa South Korea. Nakikita ni Hae-in ang impormasyon tungkol kay Deho na nasa wanted list. Sa wakas ay nalaman niya ang tunay na pagkatao ni Deho. Pero hindi niya magagawang isumbong si Deho sa pulis dahil malaki ang naitulong ng binata sa kanya. Pagkatapos ay pumunta si Hae-in sa supermarket para bumili ng mga pagkain.
Pagkabalik mula roon, binisita siya ni Jungmin na nakakaalam ng pagkakaibigan nila ni Deho. Pagkatapos ay tinanong ni Jungmin si Hae-in tungkol sa kinaroroonan ni Deho. Gayunpaman, nagsinungaling si Hae-in sa pagsasabing hindi na niya muling nakita si Deho. Pagkatapos ay ibinigay ni Jungmin kay Hae-in ang kanyang business card upang makipag-ugnayan sa kanya kung may nalaman siyang anumang impormasyon tungkol kay Deho. Long story short, dumating si Colonel Mon sa South Korea kasama ang nakababatang kapatid na babae ni Deho. Ipinapalagay ni Colonel Mon na si Deho ay tumalikod at ngayon ay pumanig sa South Korea. Pagkatapos ay tinawagan ng koronel si Deho at sinabing nakarating na siya sa South Korea kasama si Hae-in. Hiniling niya kay Deho na makipagkita sa kanya sa isang lugar at dalhin ang brilyante. Bilang kapalit, palalayain ng koronel ang kanyang kapatid na babae. Sa likod ng pinto, tahimik na narinig ni Hae-in ang pakikipag-usap ni Deho kay Colonel Mon. Bago makipagkita kay Colonel Mon, nagpaalam si Deho kay Hae-in sa pamamagitan ng pagsulat ng isang liham na nagsasabi sa kanya na sana handa niyang alagaan ang kanyang nakababatang kapatid na babae, kung sakaling may mangyaring masama sa kanya. Isang nag-aalalang Hae-in pagkatapos ay tumawag kay Jungmin at sinabi sa kanya ang tungkol sa sitwasyon ni Deho. Samantala, sa wakas ay nakipagkita si Deho kay Colonel Mon sa isang parking building. Nakita ni Deho si Hae-in sa isang kotse na nakatali. Si Hae-in, na nakita rin sa malayo ang kanyang kapatid, ay mukhang natakot at sinubukang tawagin siya. Ipinakita ni Deho kay Colonel Mon ang isang itim na bag na puno ng mga diamante. Gayunpaman, nang malapit na niyang ibigay ang brilyante, sinubukan ng isa sa mga tauhan ni Colonel Mon na barilin si Deho mula sa malayo. Ngunit matagumpay silang napigilan ng mga intelligence agent ng South Korea. Ang isang shootout sa pagitan ng mga intelligence agent ay hindi naiwasan. Sa pakiramdam na hindi maganda ang sitwasyon, sinubukan ni Colonel Mon na tumakas mula sa lugar gamit ang kotse. Nang makita ang kanyang nakababatang kapatid na babae na dinadala ni Colonel Mon, agad siyang hinabol ni Deho. Gayunpaman, hindi nagtagal ang pagtakas ni Colonel Mon dahil pinalibutan na ng mga pulis ang lugar. Nakatakas si Colonel Mon at naaresto si Hae-in ng mga pulis. Si Deho, na nakasaksi sa insidente mula sa malayo, ay tumakas upang hindi siya mahuli ng mga pulis. Sa kabilang banda, kapag sinigurado ng isang South Korean intelligence agent ang mga personal na gamit ni Hae-in at Deho, pinatay ng isa sa mga tauhan ni Colonel Mon ang ahente at kinidnap si Hae-in. Pagkatapos ay tinawagan ni Coronel Mon si Deho at binantaang papatayin niya si Hae-in kung hindi niya ibibigay ang mga brilyante, na lalong nagiging desperado, ay tumawag kay Jungmin at nangakong isuko ang sarili sa pulis pagkatapos na linisin ang lahat. Pagkatapos ay nakiusap siya kay Jungmin na hayaan siyang makipag-usap sa kanyang nakababatang kapatid na babae. Bahagyang gumagaan ang pakiramdam ni Deho matapos marinig ang boses ng kanyang kapatid na labis niyang namimiss sa sobrang tagal niyang pagkakahiwalay.
Umiiyak si Deho sa pagkadismaya sa lahat ng malas na sinapit niya. Gayunpaman, kailangan niyang tapusin ito upang ang kanyang kapatid na babae ay mabuhay ng maligaya magpakailanman. Hindi nagtagal, sa wakas ay nakarating na si Deho sa lokasyon ng kanyang pagtatagpo kay Colonel Moon. Ipinakita ni Deho sa koronel ang brilyante. Gayunpaman, wala siyang intensyon na hayaan si Colonel Moon na makuha ang gusto niya dahil ginagamit lang siya nito sa lahat ng panahon para makuha ang ilang mga brilyante na ninakaw. Pagkatapos ay itinapon ni Deho ang brilyante at agad na binaril ang mga tauhan ni Coronel Moon. Matapos matagumpay na iligtas si Hae-in, pinasabog niya ang bombang inihanda niya para patayin si Colonel Moon at ang kanyang mga tauhan. Nang malapit nang tumakas sina Deho at Hae-in mula doon, sinubukan ng isa sa mga tauhan ni Colonel Moon na buhay pa, na salakayin si Deho. Sinubukan ni Deho na lumaban at sinabihan si Hae-in na umalis kaagad. Sa kabilang banda, nakaligtas pala si Colonel Moon sa pagsabog ng bomba at kaya pang tumayo. Gayunpaman, nang malapit nang patayin ng koronel si Deho, dumating si Jungmin at naganap ang isa pang shootout. Sa kalaunan ay nagawang patayin ni Deho si Colonel Moon, ngunit siya ay nagduse ng napakalubhang sugat ng baril. Nagmamadali sina Jungmin at Hae-in upang iligtas si Deho at dalhin siya sa ospital. Gayunpaman, sa daan patungo sa ospital, si Deho, na naghihingalo na sa kanyang mga sugat, sa wakas ay huminga sa mga bisig at iyak ni Hae-in na nawasak sa pagkamatay ni Deho. Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita kay Hae-in na naglalakad kasama ang nakababatang kapatid na babae ni Deho. Nag-uusap ang dalawa habang inaalala ang tungkol kay Deho noong nabubuhay pa ang binata. Sinubukan ni Hae-in na tuparin ang huling hiling ni Deho, na nagsasabi sa kanya na laging protektahan ang kanyang kapatid na babae. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.